Dito may lapit. Tapos papel. Ay, papel? Kuhaan ka ng lapis. Dito na tayo. School na. Hati na natin siya sa school kasi may bag siya. Penalty na po ako ng ano. Magkano po ang penalty? seventy-eight pesos sa three four uh, plus na monthly. Kasi tatlong buwan po hindi ako nakabayad. Sobrang tagal na po. And then, huh? Nasa kasa po tayo. Ngayon. Ayan, hello. Kabuti. <laughs> Nagbayad po tayo ng ano ng motor dito ng three months. three five is tatlong buwan. Kasi penalty, penalty na ako. Sobrang late na pala na payment ako. Okay. Pina-change oil ko na lang din mga kainday kasi three months na baka masira po ang motor ko. At saka, sa, sa galingalan aniya, Dria? Sa ngalan, Girl Oil. Sinama ko na yung dito mga kainday kasi. Sinama ko na lang yung pa-change oil mga kainday tsaka yung dito sa ano, kasi baka masira na lalo yung motor natin. Ano. Kuya, pabutang na lang ko ato dito sa kuan. Wait, napay sulod wala.
Wala, wala na ma'am.
Ah.
Girl by girl. Girl. Girl oil. Girl oil. Then, pakuan, pa-adjust po ko sa iyang kuan niya after iyang break. Oh, ayan. Good evening na naman. At pinapakain ko po sila ang kanilang ulam ay hotdog. Si Bricks! Si Maddie. Ayan. Kumakain at nanonood po siya ng T V. Dito may lapit.
Okay. So, ayan, luto na yung ulam natin, mga kainday. Kain na, Madi. Kain na, go na. Hmm. Kain na. Baka busog ka, bilis. Hindi, hayaan mo na ako. Kain ng marami. Bili muna tayo ng ano, mga kainday, ah, papel at saka isang pencil. Wala na naman yung pencil ni Madi at saka papel. Nung isang araw, pinabaunan ko siya ng apat na piso. Umiyak siya sa akin paglabas. At sinabi niya sa akin na yung pera daw niyang four pesos ay nawala daw sa school. Kinuha daw ng classmates niya. Sabi ko, okay lang yan. Tsaka ano, hayaan mo na. Baka kailangan ng bata yung four pesos. Sabi niya, hindi ako nakapag-recess dahil nawala daw ang pera niya. So, ayan. Sa kapad nga papel.
Itinog lang ka mo motor.
Ah.
Ay, wala ko yung may kuan.
Winas.
Dilong ra. Pila ko.
Sa kapad nga papel ya dahil isang pencil.
Wala ko ako ay.
Mag-aabang ng bago sa school. Right. Isang pa grade two. Sige, nagkawala ang kuwan. Tapos yung yung papel naman ni Madi, lagi nauubos. Siguro hinihingi ng classmate. Tapos papel.
Wala eh.
Ay, papel? Kuhaan ka ng
Lapis.
lapis. Wala, natangtang man niya.
Ay, na lang is.
Huh?
Yan lang inabutan. Kana ka?
Yep. Alright. Shout out sa kapitbahay ko. Si Mary Jane. Hello, Uncle Tawe. <laughs> Kunin mo. What will you say? Wala, walain mo na naman yan ah, yung pencil. Walain mo na naman. Hindi na talaga kita bibilhan pag ano, nawala pa yan. Dito na tayo. School na. Hati lang natin siya sa school kasi may bag siya. Let's go! Wala pa yung mga classmate niya? Oras na ba? Alas sais na mahigit eh. Si Madi laging nawawala ng ano, ng pencil at saka papel. Sinong nagnakaw? Huwag mong iwan yan dyan ha, yung bag mo ha. Basta ako. Madi. Bye. Yan. Uwi na tayo mga kainday. Ayan, magwawalis tayo dito kasi marami ng mga dahon. Kasi sobrang lakas ng hangin kahapon. Ay, walis tayo. Di bale nang walang pera, basta malinis bahay. Malinis ang bahay, ang kapaligiran, malinis.
Tignan mo yung walis ko. Napakaliit na. <laughs> Hindi na nakabili ng walis. Sinaktan mo ang puso ko. Sinaksak mo ng martilyo. Kumusta naman kayo mga kainday? Sana okay lang kayong lahat dyan at huwag kayong mag-alala, laban pa rin ang buhay ko. Pwede mapagod, pwede magreklamo, pero bawal sumuko. Wala yata ako suklay-suklay eh. Kawawa na yung buhok ko. Mga Valentine's Day na. Oo, na sige pa. May nakaay. Sige, kamay na. Right. So, malinis na yung paligid natin. Inom akong tubig. Kain.
Kain tayo. Ako nagutom na, nagutom sa labas. Shoutout nga pala dyan, no, sa inyong lahat na maraming maraming salamat po sa inyong suporta, sa walang sawang pagmamahal, ayan, sa pag-alalay sa lahat ng bagay. Um, hindi ko na i-drop message yung mga taong may mga malasakit sa akin. Maraming maraming salamat po. Galing sa puso ko, habang buhay ko po kayong uh, tanawin na utang na loob. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Uh, kayo, si Lord na ang bahalang mag pagbalik ng blessing sa inyo. Thank you, thank you po ng marami. Shout out sa inyong lahat dyan. Team Palaban, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Ate Susie, thank you, thank you. Ayan, yung mga time na nawala na ako ng pag-asang magka-wifi at tubig. Ayan, nandyan ka po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pag uh, mamahal. Ayan, at sa walang sawang pagpanood po ng aking mga video. Ayan, thank you, thank you po ng marami. Ayan. So, ayan, kain po tayo pala. <laughs> Kalimutan ko kayong alukin. So, itlog po yung ulam ko. Nilagyan ko po ng sibuyas dahon yan. Tapos inati-hati ko po para mas marami.
Hindi ako magsasawang magpapasalamat sa lahat ng nagmamalasakit sa amin, lalo na sa akin, sa aking mga anak. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Dahil kung hindi dahil sa inyo, wala din ako dito ngayon. Hindi ako makakapag-continue. Salamat sa mga advice ninyo na kaya ko, kakayanin ko, ganyan. Lahat. Thank you ng marami sa gabay. Maraming maraming salamat po talaga. Kung hindi dahil sa inyo, mukhang hindi na ako makakapag-YouTube ulit. Dahil dumating ako sa point na nawala na ako ng pag-asa. Parang gusto ko nang sumuko, pero andyan kayo, nagbigay lakas sa akin, sa mga magandang mga payo ninyo, mga comment ninyo, nakakayanin natin lahat. Pwede tayong magreklamo, pwede tayong mapagod, pero bawal tayong sumuko sa hamon ng buhay. Kaya, ayun, uh, itong video na to mga kainday, yung lagi kong routine dito. Salamat dahil nakasuporta pa rin kayo kahit ganyan lang yung mga vlogs na naipakita ko sa inyo. Maraming maraming salamat pa rin po sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog mga kainday. See you on the next vlog. Maraming maraming salamat po.